Hello guys! Naghahanda ako ng gulay guys. Ito guys, malunggay. Tapos ito guys, alugbati. Maggulay ako mamayang hapon guys. Ito yung gulay namin mamaya guys. Inihanda ko na ito. Bye! Kumakain ba kayo ng gulay guys? Kami mahilig ako sa gulay guys. Kasi healthy tayo pag gulay. Ito guys, so may alugbati pa. Nang harvest ako sa tanim namin guys. Tapos may okra konti. Isang piraso lang guys kasi guwang na daw. Iyon na lang natira sa puno. Isang piraso na lang. Tapos nanguha ako ng tanglad. Ito guys, alugbati. Kain tayo ng gulay guys kasi healthy sa body. Nagpapaganda tong gulay guys.
Kanina umulan guys, pero ngayon wala na. Okay guys, hanggang dito na lang.